Kada Agosto, kada Kadayawan sa Davao, mas mailhan sa mga bisita ug sa mga Dabawenyo ang onse ka tribo sa Dakbayan pinaagi sa paglusad og mga aktibidad nga magpakita sa ilang mga kultura, tradisyon ug uban pa. Usa niini ang tribong Ata nga nailang mga tawong nagpuyo sa kabukiran. Karong taknaa, ato pang mas palawman ang atong mga kahibalo bahin sa Ata Tribe. Nahinabi nato ang usa ka iladong content creator nga gikan sa maong tribo, ang proud Ata teacher og twenty eleven Hiyas sa Kauswagan nga si Teacher Bernaline Mansiwagan.
Gala.
Gisaysay ni Teacher Bernaline og unsa ang Ata Tribe, partikular na ang ilang naandang panginabuhian.
Sa tribong Ata, ang panginabuhian gyud namo is number one, farming. Unya um, sa unang panahon naay kining hunting, naa pay ining ana kay dag tungod sa kuan pa kaayo ang mga kabukiran, pero karon focus na gyud sa farming.
Apan dili lang sa panginabuhian ang dunay kabag-uhan, lakip na kuno sa ilang lifestyle.
Naa juy kabag-uhan, isa na dira is sa unang panahon mabuhi ra gyud mi nga sa isa ka tuig makakaon lang mi og humay or bugas during sa ting harvest sa among upland rice, which is from September until December. The remaining months ana kay puro ra gyud mi lagutmon. Pero sa karon nga panahon, murag di na jud siya applicable, <laughs> murag whole year na gyud ang pagkaon sa bugas. So kay tungod pod wala na jud na introduce pod sa mga bag-ong tubo, labi na sa mga bata nga kini ra ta nga time sa una magakaon og makakaon og bugas during harvest time. Nya tungod kay makita pod nato nga wala na jud kaayo naga-practice og magtanom og kining upland rice.
Bisan pa man sa pipila ka mga kabag-uhan, anaa paghihapon sa kasing-kasing ni Teacher Bernaline ang pagpanghinaot nga mapreserba ang ilang naandang tradisyon ug kultura. Pinaagi sa pagkinabuhi niini, dili lang matag kadayawan.
Pero para sa akoa, ang pinaka the best nga himuon is to live by it.
Hmm.
Meaning, ang the best way para magpabilin ang kultura, ang tinuohan, ang kostumbre sa tribo is ikinabuhi ni adlaw-adlaw. Mahimong parte sa ato ang kinabuhi kung unsa ang ato ang way of living, number one, unsay kultura, unsay tinuohan, unsay kostumbre. Kay kung dili nato na ikinabuhi adlaw-adlaw, mawala jud na siya kadugayan.
Hmm.
Dili lang every kadayawan, dili lang tungod kay I P month karon, dili lang tungod kay nag-celebrate ta og mga kining mga milestone sa I P, pero tungod kay identity nato ingon nga tribo, kinahanglan atong ikinabuhi adlaw-adlaw ang atong pagkatribo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Duyo sa pag-usab sa panahon tungod sa modernisasyon, duna pa gihapon ginaatubang nga dilema ang katribuhan, labaw na kung bullying na ang hisgutan. Apan isip parte sa tribo, gigamit usab niya ang social media platform aron ipakita ang ilang kaugalingong identity through content creation.
Hello mga higala! Ako ni si Bernalyn, your Ata Manobo Higala. So it's twelve p m, lunch break na mo mga higala. Tapos mobalik akong klase alauna. Tapos uh, hangtod karon ma'am, murag pabilin man gyud gihapon na gyapoy bullying, na discrimination, labi na sa tunada, sa inistoryahan na man gyud gihapon. Pero para sa kuha, ang best way gyud nga para mabattle ang ang discrimination is to mapaila-ila sa kadaghanan unsa ang amo ang tribo. Nganong ang tao mo discriminate kay wala man gyud siya kabalo unsay naa sa tribo.
Hmm.
So the best way para ma-aid na somehow is to introduce unsa mi.
Hmm.
Isa gyud sa nakita namo nga uh, nindot kaayo nga epekto sa platform sa vlogging, content creation kay mapaila-ila gyud kung unsa ang amo ang tribo.
Hmm.
And nag-exist mi, ipahibaw sa kalibutan nga nag-exist mi and dili ninyo kinahanglan nga mo fit in sa amoa, dili pod namo mo kinahanglan mo fit in sa inyo ha.
Hmm.
Ang ato rang kinahanglan is respetuhon nato ug i-appreciate nato ang tagsa-tagsa nato ka identity as an individual.
Mapasalamatan si Teacher Bernalyn nga tungod sa Kadayawan Festival, hinay-hinay nang nasayod ang katawhan nga naga-exist ang ilang tribo. Diin dakong tabang aron hinay-hinay nang madawat sa katawhan ug marespeto ang ilang kultura. Sa ingon, hinay-hinay usab nga mawala na ang diskriminasyon. Samtang nahinabi usab nato si Bae Neneng Ali og gihatagan niya og gibug-aton ang pag-edukar sa mga katribuhan. Alang niya, dali na lang unya ang pagsulbad sa mga problema kung daghan na kanila ang nakahuman og may kapasidad.
Sa mga edukasyon nga walay alam, walay alam mao nang kasagaran gyud namo na ma-encounter. Gusto pa gyud namo, ma'am, nga ang amo ang tribo nga kanang moangat na pa gyud siya, ma'am, kay daghan pa jud nga wala na kahuman. Gusto jud namo, ma'am, nga kanang naa na jud siya mahuman nga course kay para nga naay mga ginagmay nga mga problema matabangan namo siya.
Maoy pangandoy ni Bae Neneng nga moabot ang panahon nga maimprobar na ang panginabuhian sa katribuhan, ilabi na ang gamayng negosyo sa ilang kababainhan o kabatan-unan. Gani gawas sa pagproteksyon sa legasiya sa komunidad sa Ata, pagpromotar sa Ata culture and tradition, lakip sa adbokasiya ni Hiyas sa Ata twenty twenty-four Melody Omo ang pagpalambo sa kabatan-unan nga mialayon usab sa mga gisulti ni Bae Neneng.
Ang ako jud nga mga pangandoy sa amo nga tribo nga ang tanang tribo moangat na gyud siya, kanang ang number one ang ilang panginabuhian nga dili na gyud ingon nga inapas na ang panginabuhi, naa na gyud kanang murag negosyo nila bahin aning amo ang mga beads, ma'am, nga unta Duna mi insakto nga ika ikakapital labi na sa among mga women's, ma'am, sa amo ang mga youth, mga daghan kaalaman sa amo ang kababayen-an, ma'am, nga tighimo og mga laban, mga accessories, ma'am. Uh, unta nga tanan na unta maka-abil ni ana.
Giuyunan usab ni Bae Neneng ang giingon ni Teacher Bernalyn nga dakong tabang ang Kadayawan aron mahatagan og pagtagad ug mapasidunggan ang onse ka tribo sa syudad.
Mao gyud na among gipasalamatan sa Ginoo, ma'am, sa mga uh, mga Duterte kay ang onse ka tribo sa Davao na atiman ug uh, naasikaso, na appreciate, dili para sa una, ma'am, nga wala pa mga deputy karon na ana.
Hmm. Hmm.
Mao na gipasalamat pod namo sa mga Duterte, ma'am, kay gitagaan jud pagtagad ang tribo, labi na gyud sa tribo nga Ata, ma'am, natagaan jud pod mig pagtagad.
Ug subay sa selebrasyon sa thirty-ninth Kadayawan Festival, giimbitahan niya ang tanan aron saksihan ang nagkadaiyang kultura sa mga tribo ug Muslims nga makita sa Tribal Village sa Magsaysay Park, Davao City.
Dabawenyos nga mo apil mo sa pagsaksi sa ato ang Kadayawan. Makita ninyo ang amo ang mga uh, kultura, mga eleven nga mga houses, mga makita ninyo ang among mga balong-balong sa labi na sa I P o sa mga Muslim. Na giagda nako nga moari mo parang masaksihan ninyo kung unsa ka nindot, unsa ka bibo, unsa ka malinaw.
Pipila lang sila Bae Neneng, hiya sa Ata Melody Omo ug Teacher Bernalyn sa mga hulagway nga nagrepresenta sa tribong Ata. Pinaagi sa Kadayawan, hinay-hinay nang nahimong normal ang existence sa ilang tribo, naminusan ang diskriminasyon ug nakapabuhi pag-usab sa pride sa mga Ata. Sama sa giingon ni Teacher Bernalyn,
I am proud Ata because I was born ug gihimo ko sa Ginoo nga Ata Manobo ug mao niya ang akong identity.
dili sila mga Ata lang, mga Ata sila nga dunay kapasigarbo nga kultura. Ang pag-highlight sa Ata tribe ug sa uban pang pulo ka mga tribo sa Dakbayan makatabang nga maundang ang diskriminasyon sa mga katribuhan ug sa mga Moro. Aduna ka may tribo o wala, mahimo unta kitang kabahin sa paglambo sa syudad sa Davao gikan karon hangtod sa umaabot ug sa daghan pang mga panahon. Alang sa D X D C Kadayawan twenty twenty-four Special Coverage, kini si RadyoMaN Juna Sombito. Tatak R M N.
thirty-nine, thirty-nine, Kadayawan sa Davao.
Kadayawan. Kada, kada!